Muling naging sentro ng atensyon sa social media ang KimPau tandem na sina Kim Chiu at Paulo Avelino sa pamamagitan ng kanilang mga sweet gestures at mensahe sa social media. Ang kanilang mga pag-uusap at pagpapakita ng pag-aalaga sa isa't isa ay umani ng maraming positibong reaksyon mula sa kanilang mga tagahanga at netizens. Ang kanilang kilig na kilig na interactions ay nagbigay ng ligaya at tuwa sa kanilang mga loyal na supporters. Isa sa mga pinakakinagiliwan ng publiko ay ang balita na ang pelikula ni Paulo Avelino at Kylie Verzosa na Elevator ay available na sa Netflix. Ang pelikulang ito, na isa sa mga proyekto na pinagtrabahuhan ni Paulo bilang isa sa mga co-producers, ay naging malaking tagumpay sa streaming platform. Maraming mga netizens ang nagbigay ng pagbati kay Paulo Avelino para sa kanyang kontribusyon sa pelikula. Ang mga congratulatory messages at suportang natanggap niya ay hindi lamang mula sa kanyang mga kaibigan kundi pati na rin mula sa kanyang mga tagahanga na nagmamalasakit sa kanyang karera. Ang pagiging co-producer ni Paulo sa Elevator ay isa sa mga dahilan kung bakit umangat ang kanyang status sa industriya. Hindi maikakaila ang kanyang dedikasyon sa sining at pelikula, at ang tagumpay ng pelikula ay isang patunay ng kanyang pagsisikap. Kaya naman, hindi nakapagtataka na marami ang nagbigay ng papuri at suportang moral kay Paulo. Hindi nagpahuli ang Chinita Princess na si Kim Chiu sa pagpapakita ng kanyang suporta kay Paulo. Sa kabila ng kanyang busy schedule, naglaan siya ng oras para batiin at ipakita ang kanyang pagsuporta sa pelikula ni Paulo. Ang kanyang mga mensahe ay puno ng sincerity at paghanga na nagbigay ng kasiyahan sa kanilang mga taga-suporta. Ang kanilang pag-uusap at pagpapalitan ng sweet messages ay naging usap-usapan sa social media at talagang nagbigay ng kilig sa kanilang mga fans. Ayon sa ilang mga netizens, mukhang nagiging mas malapit sina Kim Chiu at Paulo Avelino sa isa't isa. Ang kanilang mga post at comments sa social media ay nagpapakita ng lumalalim na pagkakaibigan. Ang mga fan na sumusubaybay sa kanilang relasyon ay napapansin ang kanilang natural na chemistry at ang pagiging comfortable nila sa bawat isa. Ang mga moments na ito ay tila nagpapakita ng tunay na pagkakaibigan na lumalabas mula sa kanilang mga interactions. Ang kanilang relasyon ay hindi lamang base sa professional na koneksyon kundi pati na rin sa personal na aspeto. Ang pagbuo ng kanilang pagkakaibigan sa kabila ng kanilang busy na schedules ay isang magandang halimbawa ng tunay na pagkakaibigan sa mundo ng showbiz. Ang kanilang natural na pagsasamahan ay tila nagiging inspirasyon sa maraming tao na nagpapakita na kahit sa ilalim ng pressure at stress ng trabaho, maaari pa ring magkaroon ng tunay na koneksyon sa iba. Ang kilig na dulot ng kanilang mga sweet gestures ay hindi lamang para sa kanilang mga tagahanga kundi pati na rin sa kanilang mga kasamahan sa industriya. Ang kanilang magandang samahan ay nagbibigay ng positibong vibe sa mga tao sa kanilang paligid, at ang kanilang mga tagahanga ay labis na nagmamalasakit sa kanilang magandang relasyon.
Ang mga updates at development sa kanilang pagkakaibigan ay laging inaabangan, at ito ay isang patunay na ang kanilang connection ay hindi lamang limitado sa professional na aspeto kundi pati na rin sa personal. Sa kabuuan, ang muling pagbabalik ng sweet gestures at mensahe nina Kim Chiu at Paulo Avelino ay hindi lamang isang patunay ng kanilang magandang pagkakaibigan kundi isang simbolo rin ng tunay na suporta at pag-aalaga sa isa't isa. Ang kanilang relasyon ay nagbibigay inspirasyon at nagdadala ng ligaya sa kanilang mga tagahanga, at ang kanilang mga sweet moments ay patuloy na nagbibigay ng kilig sa bawat isa. Ang kanilang kwento ay isang magandang halimbawa ng tunay na pagkakaibigan sa showbiz na nagbibigay pag-asa at kasiyahan sa lahat. Ano ang sa inyo sa balitang ito?